Kwanto, kay Baw.
Mas mati ko pinainom ako. Na.
Nina.
Ah, rana.
And the night
Noy! Video ba yan? Marinig ba yung bus dyan? Noy, kamusta na dyan? Buds!
Siguro ka pa ako,
Oh, kita mo! Wala ka ngayon! Nandito kami!
Super wala sa kanya. Kita mo ngayon, hubog ka lang gani.
Oo, kita mo! Lasing na!
Babadugma.
Sana nandito ka para masaya. Pero kahit wala ka, masaya pa rin. Pero mabuti kung nandito ka. Mas masaya talaga.
Gusto sumama nun?
Kaso lang, hindi ka sumama eh.
Hindi, gusto sumama nun. Walang pera.
Ah.
Sardi, kontak mo dito, Sardi.
Noy! Buds! Shot mo!
Boards.
Hindi, Buds ang tawagan namin doon.
Di ba, Bart? Bow.
May magkano to nga
Langgam.
Doon ka kape. May ano, may...
Yung kape mo, masunog.
Dua, kada kita dua lang, dito dito kahoy, dito lang.
Kapitan ay Birds. Kape.
Ang kahoy may namin pero di
Oh, ang sako, oh. Amo na ako yan sa construction kami.
may namin yung higdaan niya.
Dito ka.